Shout out, buddy. Yeah. Ay, atras si Buster Nudo. Ayun, thank you kay Buddy, inadjust yung ano trailer sa ano. Si para Maka paslak si Buster NUDO TAN ten TAN TEN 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 SORRY NOT BACK TO THE STREET ULO Oh? Oh tengok Arti poh yang Walang lawas LABAS ULO Talaga namang gabuhok lang, oh. Kita ko dito, oh. Okay, tapos pa. Buster Nudo! Yo! yeah shoutout sa'yo, Buster Nudo sa kanyang ano na di